Nitong Martes lamang binuksan ni Nanay Brenda ang tindahan nila sa Barangay Poblacion, Tuba, Benguet. Anya, halos isang linggo niyang isinara ang kanyang pwesto dahil sa epekto ng nagdaang bagyong Emong at sa patuloy na pag-uulang dala ng habagat.
Yung mga tao nasa loob lang sila ng bahay.
Mm.
Siyempre affected yung mga source of income nila.
Mm.
Kaya mahirap talaga, wala tayong income.
Mm. Mm.
<laughs> Mahirap ang makakuha ng mga customer, pero ayos pa rin naman.
Wala, mahirap po ang customer. Mm.
Hindi natin maiwasan.
Mm, dito opo. Halos buong linggo ring isinara ni Jeff ang kanilang tindahan ng pasalubong sa tumal ng benta.
May konti naman, ma'am. Ang bayad ng kwan, upa,
Mm. Mm, pero hindi po sapat.
hindi sapat, ma'am.
Bakit?
Mm. Talaga sobrang tumal ta, bagyo nga eh.
Ilan lamang sila sa libo-libong residente sa Tuba, Benguet na labis na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo at sa patuloy na pag-uulang dala ng habagat. Idagdag pa raw rito ang pagsasara ng Kennon Road. Kaya kahapon July thirty-one, napagdesisyonan na ng Sangguniang Panlungsod na isinailalim na sa State of Calamity ang bayan ng Tuba.
Affected yung mga barangays within Kennon Road uh, caused by yung slide dun sa may tunnel area section. Eh, yun, hindered ang emergency response natin doon kasi nga pahirapan ang pag-penetrate natin. Same with yung livelihood ng mga kababayan natin doon, yung sa estimate na initial caused by ditong nagdaang tatlong bagyo, eh, uh, more or less mga punta na sa mga thirty percent na and above yung mga damages na ano.
Base sa inisyal na tala ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Tuba, humigit kumulang isang daang pamilya o higit apat na daang individual mula sa labing tatlong barangay ang apektado ng mga nagdaang bagyo at habagat. Higit tatlumpung mga kabahayan naman ang napinsala. Humigit kumulang dalawamput tatlong milyong piso naman ang kabuang pinsala sa agrikultura.
We start and uh, we continue monitoring and assess yung mga damages para uh, kung ano man yung pwede nating uh, mai-provide na tulong sa ating mga uh, yung mga nasalanta ng bagyo. Itong state of calamity, uh, pwede na namin magamit, same with the barangay officials, uh, barangays, I should say. So, pwede na nilang ma-utilize yung uh, quick response fund nila to uh, pang gamitin nila sa kung anong kinakailangan ng kanilang mga constituents. Same with the municipality.
Sa ngayon, limang pamilya pa ang nananatili sa evacuation center sa bayan habang inaalam pa ang iniwang kabuang pinsala sa infrastruktura sa bayan. Angel Arquero, R N G News.